Yun, balik po tayo sa sinasabi mo nga, yung sa tungkol sa tatay mo.
Tatay ko siyempre siguro oo.
Pero nandun pa rin tayo sa pera at kasikatan, pera o kasikatan.
Kasikatan kasi yung pinili ko.
Oo.
Kasi dahil siguro sa'yo or sa iba ko pang kaibigan nasabi ko na rin na broken family nga ako.
Mhm.
So, if 'pag tinanong mo ako ng ganyan, siyempre kasikatan kasi gusto kong sumikat yung apelyido ko. Gusto kong oo, gusto kong gumawa ng ano, fame.
Oh, so gusto mong dalhin yung apelyido na Chico? Okey, parang remarkability, gano'n?
Oo, parang 'pag narinig 'tong Chico na 'to, "Ay sikat 'to," parang ganito. Pero andun pa rin yung gusto ko magkapera.
Mhm.
Pero
Pero kung sabihin na natin kasikatan, sa anong gusto mong sa anong area mo gustong sumikat? Tara Bert, tara dito! Tara dito, tatlo 'to, oh. Oo nga, eh. Pero huwag kang tumawa, natatawa kami, eh. <laughs> Wait lang tol, ang topic kasi namin, pera o kasikatan. 'Di ba sabi ko na, tapos ang pinili niya, kasikatan. Ay tol, patingin nga ba, nagre-record kaya? Okay, so pinili mo kasikatan, tapos sabi mo gusto mong dalhin yung apelyido na Chico.
oo,
Sa paglaki mo, ano sabi mo? Ah, so yun yung tanong ko. Ah, ano tol? Hindi, okay lang kasi pag inedit yan, pwede yan palakihin. So yun, kung gusto mong sumikat, sa anong area? Anong specific na basketball ba? Sikat na doktor ba? Ano ba? Yung ikaw lang. Bert, mama, sumama ka dito, Bert.
kung sa'kin. Ang alam ko sa sarili ko na ano, eh, parang kung saan ako malakas, kung saan yung skills ko na malakas, dun ko gusto sa sports siyempre.
Oh, so ano yun? Basket? Sa sports.
Puwedeng basketball, swimming, badminton.
Wow.
Basta lahat ng sports na alam ko na puwede akong sumikat, ayun ang gusto ko. Yung napapalabas sa TV, ah.
Okay.
Pero ang pinaka-main dun yung basketball.
Oo. Pero, so gusto mo yung lumalabas sa TV?
Oo. Oo, para kunwari makita ng ano, tatay ko na ano, na hindi ko nakita nung bata pa ako, makita ng Chico. So, hahanapin niya yung ise-search niya yun, 'di ba?
Mhm.
Kasi lahat ng basketball player na nasa PBA, nasa Google, 'di ba?
Mhm.
'Pag sinearch niya yung Chico, makikita niya yung first name ko. So mapapaisip siya if anak niya ako. Parang gano'n ba?
Ah, so gusto mo parang maparating sa tatay mo na sikat ka na gano'n.
Oo, oo.
Dinala mo yung apelyido niya. <coughs> So, sige, sige.
Pero gano'n nga, so, hindi naman sa yung tatay ko gusto kong makita, pero gusto ko pa makilala siya. Kasi hindi ko talaga siya nakita.
Hmm.
So, yun kasikatan. Hindi lang para sa tatay ko, para sa pera. Siyempre lahat naman tayo kailangan ng pera.
Okay.
So
Ako naman, kung sasagot ko dun sa pera o kasikatan, Siguro sa akin, pera. Pero hindi naman porket pera masama ka na, pwede mo naman gamitin yung pera sa mabuti.
Hmm.
Pero pwede ka rin kasing ano eh, bayaran ng pera yung kasikatan. Pero para sa akin, kaya ako pinili yung pera kaysa sa kasikatan.
Oo, pwede talaga.
Hindi ko naman, parang ayoko rin naman masyado sikat eh. Parang kapag pera kasi eh, marami ka nang magagawa dun.
Gusto mo oh, gusto mo pera na tahimik lang.
Aha.
Yung easy lang, parang boss na para hindi, yung oo nga, parang may naisip ako na yung pera puwedeng bayaran yung kasikatan.
Parang boss ba?
Puwede kang magbayad sa mga sikat para sila yung gumawa ng ikakasikat niyo.
Mhm.
Parang gano'n ba?
Sige, eto. Babae o diploma? Sagot ka dito, maganda yung mga ano natin eh.
Diploma. Babae o diploma?
Babae o diploma? <laughs> Babae o diploma?
<clears throat> Diploma siyempre.
Diploma?
Yun ang hangad.
Ikaw muna, Bert.
Diploma.
Ikaw, Bert. Kahit nandiyan ka sa malapit dyan.
Ako?
O, babae o diploma?
Pwede naman bot.
Hindi, isa lang. Halimbawa, ano yung mas?
Siyempre, babae, joke.
Iyo
<laughs>
Diploma siyempre.
Diploma ba talaga?
Kasi pag may diploma ka, tapos ka na,
Ah, talaga, papapiliin ka ng babae.
easy na dyan.
Sasabihin sa'yo ng babae, diploma o ako?
Ako oo. Ay, yung babae na yung pinakagusto mo sa lahat?
Eh, kung nasan yung future ko eh, kung makikita ko yung future ko dito sa babae,
Yun nga, babae 'no?
Babae pa rin.
Siyempre nandiyan na yung babae, nag-aantay na sa'yo yung babae.
Mhm.
Pero yung diploma is hindi mo yan makakamit kapag di ka nagsipag. 'Di ba?
Mm. Pero anong masasabi mo dun sa mga wala naman silang diploma pero naging successful sila?
Kaya diploma. Successful, successful.
Paano